Okay guys! For today's video, mag-aayos ulit kami ng sasakyan. And ang aayusin namin this time ay ang power steering dahil nalaglag ang kanyang pin and mahirap ikot yung kanyang uh, steering wheel kasi tinanggal muna ni Philthai ang belt ng pump.
Pump.
Iaangat muna para mas madali siyang ilagay, ayusin. Ayan. Umaangat na. Ayan, nakikita, umaangat yung ating sasakyan. Sige pa, more. Hmm.
Dad, I lifting the down.
Daddy's lifting it so Daddy can fix it uh, easy. Ayan, pasagad na.
Ito yung ano, kakabit natin dun sa ilalim. Papalitan natin yung clip. Papalitan natin yung clip na, na ano, nawala. Kaya tumagas yung power steering fluid niya. Ito. Kakabit natin dun sa ilalim. Dun sa bandang ilalim doon. Kailangan nating humiga. Magkabilaan para pantay na pare-parehas. Kailangan natin humiga. Ito yung papalitan natin. Yung clip kasi natanggal. Matagas yung fluid, yung power steering fluid. Kailangan natin lagyan ng clip para hindi tumagas. Diba?
So, ayan ang papalitan guys. Yang pin na yan. Oops, nalaglag. Mahirap talaga. Kaya kailangan nakaangat yung sasakyan.
Just
And kailangan ng focus.
oh, it's
Kailangan ng plies lang. <laughs>
At plies lang na tools. Yan lang guys, ang liit-liit na bagay na nalaglag, natanggal sa sasakyan. Mahirap nang ipihit ang ano, mahirap nang iikot ang steering wheel, ang manibela.
Okay.
Okay, nailagay na. Ayun.
Yung isang pasok doon, sabay adjust yung
Okay.
adjust natin. Don't follow daddy. You stand up there.
So, kahit ako din, nahihirapan din sa pagbibideo guys. Sa posisyon. Kasi nandun talaga siya sa loob. Okay na?
Okay.
Ayan. Then, i-try natin mamaya-maya kung okay na yung steering wheel natin. Kung gagana na ba. Focus natin kasi medyo dark.
Okay, tapos na. Okay. Done.
Tapos na. And then, what's next na gagawin?
Same process lang sa kabila.
Okay. Gagawin din dun sa kabila. And, ibabalik mo ang belt din.
Mamaya, pag ano.
Okay. Ayusin din dun sa kabila. Ayan. Lalagyan niya din dun sa kabila. And then, ibabalik niya yung belt ng power pump. Okay. Yan ay uh, pin lang para hindi magtagas yung langis. Oo, clip. Para hindi magtagas yung langis ng power pump, tama?
Ito na, lalagay mo na yung fluid.
Ayan. Ayan, ilalagay na yung fluid. Fluid yan ng power steering.
I'm next. Also, I'm next.
Uubusin mo lahat yan.
Eh, ano mo para matanggal yung
Okay. Gagalawin niya guys yung steering wheel.
left and right.
Left and right. Okay, para matanggal yung bubbles dito. Yung, oops, nag, nag-spill.
Bubbles na.
Oh.
Wala matanggal yung bubbles kaya eh. Yung bubbles, yung hangin.
Ah. Ayun, ayun, nagbabubbles. So, okay lang na nag-spill? Ah. Sige pa. Wala na, wala na. Kahit, kahit tiniturn mo na left and right, wala nang bubbles. Ah, ganun pala yun. Ayan. Pupunasan ng maigi. Lock. And okay na. Ayan, punasan lang yung mga tumagas. Kasi kailangan ano, matanggal yung bubbles kaya siya, kaya niya ginalaw-galaw yung steering wheel kanina doon sa loob.
Ito, ito kayo. Pwede nata na.
<clears throat> And then, next na gagawin niya ay ibabalik na niya yung tinanggal niyang belt doon sa power pump. Ayun. Para ma, ano, malambot ang hagod ng steering wheel natin.
Ay, wow, my God.
Yes.
All.
Hindi siya mahirapan. Hindi siya makikipunong braso doon sa steering wheel. Yan guys. Ako rin natututo na rin dito. Dahil sa kakaayos ng kakaayos ni Philthai na sasakyan namin. Balik na niya.
Diba? Ito na.
Yan na, naisuksok na. And then, bakit nakakonect doon, asawa ko? Bakit ano yung clip doon na nilagay mo?
Hmm?
Oo, bakit nakakonect dyan?
Saan?
Dyan.
Ayan naman. Ito, tangke. Punta rito. From tank. Ito, tangke.
And then,
Punta doon. Uh, may ano ng belt.
hmm, may connect nga talaga guys. Ngayon, alam ko na. Nagka, nag-connect-connect lang sila.
Kaya pag uh, may maliit lang na bagay na natanggal, ayan, malaking problema na sa, sa buong sasakyan. Dahil sa connections. Ayan. Ayan na ba? Ayan na, ilagay na. Ayan na yung belt, guys, na tinanggal niya. Oops! What's that? Hmm, ilagay na. Okay. Yan naman ay, ano naman yan asawa ko?
No, no.
Ayan, sinisigurado lang po para sure na maayos yung pagkakalagay ng belt. Yan guys, ang belt ng power pump. Yan. Nakonektado dun sa ating uh, steering wheel para umikot siya.
Alam mo.
Para malambot yung pag-iikot. Pag tinanggal yan, pag wala yan, para kang makikipagpunong braso dun sa steering wheel. Hmm. Lalo pagliliko ka. Yan.
Eh.
Next. Uh, ang linis na ng kamay ni Philthai, guys.
Yan na, ilagay na. Pagkatapos ilagay, dito lang i-adjust. Paluwagan mo na to. Dalawang tornilyo.
Okay.
Number twelve.
Paluwagan. Bakit papaluwagan yung tornilyo?
Para may adjust to.
Ah.
Dito na i-adjust para yung sa tension ng belt. O, diba?
Ah, okay. Ayan. I-set up na yung belt. I-adjust na lang. Yan.
I-adjust yung tension.
Ah, para sa tension ng belt, kaya kailangan i-adjust yung tornilyo na yan.
Pag okay na,
Yan. Okay na ba?
kung feel mo okay na,
Ah.
ganyan.
Yan.
<clears throat> After hig after you adjust, higpitan na. Okay na, tapos na.
Ganun. Yan. Higpit na.
I'm on it.
Give me number twelve. What number is that, Kaya? Number twelve.
You help Daddy. Come on, you find the number twelve.
And I can it.
Okay.
Find, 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 find.
Oh, you see that? What are you doing?
Down.
Uh, ayusin din daw niya.
<laughs>
Uh-oh. You don't need a hammer for that.
Uh, you stand up there, oh. You will start the car.
Okay, stand up because Daddy will start the car. We'll try. Yan, start na niya and then itatry natin. Itatry niya kung okay ba yung steering wheel.
You.
Okay na? Ah, yan ang purpose nun, guys. Kaya nilagyan ng clip and nilagyan rin ng oil.
Bawasan yung ano.
Ah, para dyan. Para malambot lang yung pag-ano ba, pag-ikot-ikot. Tingnan nyo, kahit isang finger lang niya. Ah, kahit isang finger lang.
Oh, ah.
Malambot yung pag-ikot-ikot. Uh, Pero pag yan, walang, yeah, pag hindi, pag hindi nakalagay yung belt ng power pump, maano yan, ma, mahigpit, masikip, kumbaga.
Down. Data.
Kailan?
Wow. Kailangan niya kasing lagyan ng clip na yon dahil uh, tumatagas yung langis.
Miss Donna.
Yung langis na nilagay niya kanina.
Power.
Ah, ah. Yung langis na nilagay niya doon, tumatagas. Yan. Kaya tinanggal muna niya yung belt. Kaya mahigpit din yon yung steering wheel. Ngayon na okay na, nalagyan na ng lock yon. Nalagyan na yung lock dito kanina. Hindi na tumatagas yung langis. Binalik na rin yung belt. Okay na. Success! Pwede na kaming mag-car wash. At gala-gala na naman.
Let's at the hammer.
Ah, ganun lang. Thank you, YouTube. Thank you, uh, D I Y ba? Do it yourself. Punasan lang ng maigi ang tagas. Mm.
So far, wala naman. Hindi naman siya nag
Okay na. Yun lang, yun lang guys ang ano, tumatagas.
Do the
Okay na lahat.
Good job, ah.
yes.
Oh.
Daddy did a good job. Wow, how do you say so? Hmm?
Sobra. <laughs> May spare tayo, may spare.
Alin? Ayun guys. Mm. For next time.
Sa likod.
Thank you guys.
Thank you guys for watching.
Thank you guys for watching.
Wow! Ayan. Babalik na siya ng mga tools na ginamit na. Bye everyone! Say bye everyone!
Everyone.
Thank you for watching! Thank you for watching!
Thank you for watching.
Okay. Ah, liligo na daw kami at gusto na niyang lumabas. <laughs> Nabuburyong na siya dito sa bahay. Yun lang. Ibababa na rin ni Phil tayon kasi nakataas pa rin yung sasakyan. Ibababa na niya at magka-car wash na kami. Car wash namin. Then maligo, maliligo na rin kami. Thank you for watching. Bye!